Hi mga sangkay, kumusta po kayong lahat dyan? Sa mga gusto pong magpa-card reading sa akin at malaman po ninyo ang inyong gabay kapalaran sa buhay, ayan, iniimbitahan ko po kayong manood po lagi sa aking live sa ating TikTok account at every Wednesday po yan. Ayan, para po sa mga nakatira sa United Arab Emirates, ayan, narito po yung ating schedule. 1 p.m. po ng hapon at Pilipinas time naman po ay 4 or 5 po ng hapon. For free card reading po ito, okay? At sa mga gustong magpa-private reading naman, PM nyo lamang po ako sa aking TikTok account or sa ating Facebook page para po ma-line up kayo sa ating schedule, okay? Ilalagay ko po ang link sa baba ng video ito, okay? See you po on Wednesday. Namaste po. Maraming maraming salamat po sa panonood sa ating video ito. God bless us all.